Magandang araw po sa lahat. Ito po, ha? Tayo ay nagpiprito ng manok ngayong araw na to. So ngayon, sa mga naghahanap din ng pampalamig sa mainit na panahon, mayroon po tayong special halo-halo ni Master Biknok. Ha? Nakakapagod magnegosyo. Sa totoo lang talaga. Hindi basta-basta ang maging isang negosyante. Lalo na kung wala kang sapat na puhunan, ganun. Mahirap. Hello, sir.
Ito na.
Wala pa, sir. Ito pa.
Malapit na.
Malapit na. 5 minutes.
5 minutes.
Oh, 5 minutes na lang. O yan, sir. Naghahanap na si sir. Oh. Oh, welcome to my vlog. Vlog, vlog.
Tingnan natin, 5 minutes na lang.
5 minutes na. Maupo ko muna kayo. Yeah. Na, malapit na lang po yan.
Sa akin, leg, tatlo.
Ah, tatlong leg po.
Meron ba?
Mayroon na leg. Di ko lang alam, sir, kung ilan yon.
Ano yung unang maluluto?
Po?
Ano yung unang maluluto?
Sinabay ko na po yan. May leg po tayo dyan. Makantay na lang po. O, yan po. Si sir, ang ating unang customer. Yan. Mahirap maging negosyante. Akala nyo, napakadali. Ha? Sobrang hirap talaga. So, minsan naiisip mo, mag-give up na lang, sumuko na lang. Pero maraming umaasa sa atin eh. Ha? Sa kakarampot na kita, ang mahalaga naman eh, marami kang napapasaya. Okay? Okay? Marami kang natutulungan, napapakain ng masarap na pagkain sa mura lang na halaga. Kasi di naman tayo yung, ano yan, yung mga tulad ng ibang negosyante na agad-agad gusto kumita. Baga yung walang pakialam sa paligid niya. Okay? So, yung pagkain po natin dito ay affordable lamang para sa inyo. Po, maraming maraming salamat. Ha? Okay? Basta lagi niyo pong tatandaan, minsan din eh, magtatanong ka sa Panginoon eh, bakit ang hirap abutin yung pangarap mo? Ha? Ginagawa mo naman yung lahat. Eh, ganun talaga. Ganun ang buhay eh. So, laban lang. Kasi marami pang pagsubok na pagdadaanan natin. God bless po. Love you.